Gasgas yung sa headlight ni Kabugoy. Basin. Basin ko ano na, daan na na. Nyo, 1 week na rin akong walang ligo. <laughs> Kasi palaging napupuyat. Kuha ng test. Binigyan na kami ng doktor para makuha ng test. Yan o, tatlo. Alright guys, nandito kami sa ospital. Follow up, check up. <laughs> Tanaw. <laughs> Dagan na kay kang uban. Dami ng kasama ni Dodong. At saka ilang araw na din tayo hindi nakapagligo, ano? Yan, follow up, check up ni Dodong nung na mula nung nakalabas siya. 14. Tapos, next check up ngayong 16. Ngayong Wednesday. Para sa kanyang heart, sa kanyang cardio. Dito ulit sa ano, sa outpatient. Waiting muna kami sa doktor sa tawag. <laughs> Ang naong ni Dodong. Yan, nandito na kami sa loob. Nandun, kasama namin si Kabugoy. Nandun sa labas. Kaya nagantay na lang kami na tatawagan kami sa doktor. Ayan, si Kabugoy. Sinamahan si Dodong. May kausap pa sa labas. Mga kuyakoy. <laughs> Di naga-shortage kuyakoy. Yan o. Babalik kami sa ano sa 11. Tapos may dinagdag na gamot, di naman siya ibang klase, ganun pa rin, pero dinagdagan ng pesos lang. Yun. Imbes na 30 pesos yun, dinagdagan ng 60, may 60 na. At para sa heart pala, wala siyang high blood, yung ano lang sa dugo.
Para sa heart lang.
Palabnaw sa dugo. Di ba yung clopidogrel at saka aspirin?
Tsaka para sa heart lang ang lahat ng naresita sa akin. Para sa heart.
Oh. Wala siyang high blood. Yung sa heart lang ang lahat ng binigay ng doktor. At saan ni nato?
Hmm?
So babalik tayo ng November 9.
9.
Follow up check up ni Dr. Tawagon sa ano sa 11.
Pa, di. Magpa-laboratory. November 9.
Laboratory November 9. Oh. Tapos Ugma ato ta sa dede taas magpila man nga mga lawan man kita. Klase man.
Magkuhan na ta magunsay ko ano ni. Tanaw sa ta.
Di ba yo? Pero napa may tambal. Tatli lang tag 44 paliton.
Katulang 44 may palitan.
Alright. Kasi may natira pang gamot si Dodong. Kaya yung bibilhin na lang niya yung ano lang, yung para sa
Para mabilang yon, para insakto 30 days, saka muna, yun lang muna ang pagbilhin.
so yung sa diabetic niya.
Wala nang diabetic, para sa heart pa rin pala yun. Yung isa.
Di pa, eh, sabi ng taga-butika.
Yun ang sabi niya, para sa heart din daw yun.
Sabi so heart o diabetic, diabetes.
Di yun ang sinabi niya. Kasama daw yun sa heart.
Okay.
Sabi ng doktor.
Ayun si Kabugoy andun pa sa labas. <laughs> May ano pa, may naghanap ng GCash. Sulawa oy. Ayan. Yun guys. At alam nyo, 1 week na rin akong walang ligo. <laughs> Kasi palaging napupuyat. Haggard na kitag knowing. Haggard na haggard. Mas kailangan nakamas doon sa loob ng ano, sa outpatient. Yun. Ito lang namin aantayin si Kabugoy. Andito yung kanyang motor. Hindi niya dinala yung kanyang sniper kasi wala pang plate number. Baka mahuli pa siya. Yung Raider muna yung dinala niya. Inaantay lang natin si Kabugoy. Andun pa sa labas.
Nagsarat siya.
Ligid siguro na. Gasgas yung sa headlight ni Kabugoy. Basin. Basin, kuan na, daan na na. Yaman po do. Yun. So, ngayon, si Dodong, sasakay lang muna siya ni Kabugoy pa uwi ng Piñan. Bibili sila ng gamot. Ay, daro naman yung resita.
Ay, mababawan lagi ko tanaw sa
Dana na lang ni Nimo.
Kapig na di ana dahil.
Sa butika, sa sulod, wala iya mo.
Sulayan lang.
Ha?
Sulayan.
Sa labas, wala. Ah, nasa labas na siguro.
Sulayan lang siya ba? Basig na na dayron. Basig na da pa sila.
Pero, ang daan nga resita, katomi kanon sa.
Kay wala man na gyud sila. Tulo man to'y wala nila. Basig tagaan na po kag otro kuan. So palit jud ka sa gawas ra. Kato bitang tambala paliton. Dayon agagmay. Ag katong cute kaayo. Asa man to?
Kuwasag motor nimo ang gilid ko.
Yan, andito na si Kabugoy. Papasok na si Kabugoy. Oh, magasgas mo yung motor. Ha?
Ah, ni ba
Ah, dugay na. Tumba ko ana, pagtukod na ako, naset ka ani na may balpuer. Kaya arang.
Ayan mga ka-shortage. Ang sabi ng doktor, bawal daw magbuhat ng mabigat si Dodong. Tapos, ayun. Siguro pati pag-ihi, bawal <laughs> siguro magbuhat. Ayun. Yun na. Tingnan natin kung nakabili ba si Kabugoy ng gamot. Naka-helmet na tayo. Kamo?
Tapos ate may isa sa ate, mo diretso na kayong Danica.
Oh, di na ko mobalik. Kaya alas 5:30 man. Hapit na alas 5:30.
Oh, pag na natin pulo.
Oh, 4:37 na.
Yan yung mga kabugoy sa atin, Mercy ay.
<laughs>
Sundo ko ni Danica.
Sila na ni Dodong at saka ni Kabugoy ang diretso sa Dipolog. Bibili ng gamot. Ayan. Ag imong para. Oh. Sulod na imong tubig diha.
Oh my goodness. Naman ko.
Oh. Di. Isulod imong tubig, bisan maglisod ka.
Ano?
Okay ra. Oh, sige. So yun no, mga Kuya Dodong, Kuya Koy dyan. Yan. Bago na yung ating abbreviation, Kuya Koy. Ayan, ah. Yung galing pala ko sa hospital, tapos nandito na ako sa labas ng boarding house ni Danica. At yun, yung pagbalik namin sa 11, kailangan eh, wala pang 11, makuha na yan namin yung result sa ipapatest namin kay Dodong. Ito yung sa Urinalysis niya. Yun, RBS at CBC. At ipaano siya, i-ECG siya ulit ko para matingnan kung okay na ba kanyang heartbeat sa kanyang puso. Kasi hindi makikita sa, hindi ma, ano, sa blood pressure. Oh. Yung, kaya dapat ano, ay blood, ang tawag doon, ECG siya. Para malalaman natin kung normal na ba yung kanyang yung heartbeat niya. Yun, kaya dapat yun i-ECG siya. Kasi yung nag-ECG siya last time ay abnormal niya yung ano kanya, yung heartbeat niya. Ayun. At ito, oh, binigyan kami ng schedule para ito yung ipa ano kay Dodong pag mag ano siya, kuha ng test. Binigyan na kami ng doktor para makuha ng test. Yan o, tatlo. Iba-ibang kulay, oh, kulay-kulay, oh. <gasps> Kaya yun, hindi na ako umuwi ng Piñan. Sumakay na lang si Dodong doon kay, ano, kay Kabugoy. Bibili sila ng gamot. Yung gamot na hindi niya nainom kasi naubos na. Ayun, dadaan muna sila na ano, ng Dipolog. Doon sila bibili kasi wala dito sa ano. Doon lang nabili ko doon sa ano, sa butika sa Dipolog. Meron doon. Dito sa Dapitan walang butika doon sa ano, walang gamot doon sa loob ng ospital. Kaya yun, sumakay muna siya kay Kabugoy. Yun. Dadaan sila ng Dipolog. Si Kabugoy muna yung driver ni Dodong. Yun. At yung papa nila ni Kabugoy, ni Dodong, ay may history sila ng ano, may history sila ng sa heart, enlargement of heart. Ayun. Kaya ayun, nag-check up. Tsaka bawal pa ni Dodong na magbuhat ng mabibigat. Ang sabi ng doktor, 1 month. 1 month muna daw siya hindi magbubuhat ng mabibigat. Siguro pati pag-ihi. Joke. Yan. Habang nag-aantay tayo kay Desiree, yun, ano muna, chat muna natin si Desiree kung lumabas na ba sila. Yan, cellphone lang muna yung ginamit natin, mga kadudong dyan. Alright. Yan. Update na lang tayo mamaya pag uwi natin kung nakabili ba sila ni Kabugoy ng gamot. Alright.
Ayan guys, yun, nagutom ako. Bumili ako ng street food. Bumili ako kanina ng quick quick. Tapos bumili ako ng buko juice at mani. Dito, ito yung naka, ano, so, hindi man tayo makakain nito pag naka-video. So, ihinto muna yung ating video guys. Kasi tayo ay kakain muna ng mani. At si Dodong kanina pa yung nagreklamo na nagugutom. Kaya yun, baka kumain sila ni Kabugoy sa Dipolog. Kasi Desiree, wala pa. Kasi 5:30 pa yung labas nila ni Desiree. Kaya yun, antay-antay lang tayo ng konti. Kasi alas 5 na naman eh. So, konti na lang ating antayin. Mga kalahating oras. Alright. Ayan guys. Hanggang ngayon wala pa rin si Desiree. So, mag-aantay pa rin tayo. Ayan, wala pa rin siya. Dito tayo sa umupo sa sidewalk. Ayan, dito na tayo mag-antay sa kanya. At saka si Danica wala rin sa kanyang loob. Sa kanyang boarding house. Andun siya sa ano pala, sa kanyang school. Na pasa ng kanyang research. Yun. Wala siyang klase ngayon. Research lang muna yung pinasa niya. Tapos na siyang nagpa-notaryo. So, yun, tiniksan ko si Desiree. Wala. Hindi pa siya lumalabas. May klase pa. No, kaya dito lang tayo magantay sa labas. At saka si Danica wala. Dito lang tayo. Dito lang din natin antayin si Danica hanggang dumating. Hindi na tayo papasok doon. Nakakahiya naman wala si Danica. Yung kasama niya doon sa boarding house lang doon. Ka-workmate niya. Kaya yun, aantayin lang natin mga guys. Ayan. 5:30, pero malapit namang 5:30. Pero hindi siya darating dito ng 5:30 kasi maglalakad pa siya sa campus. Ayan o. 5:30 na. Siguro lalabas na sila. Palabas na siguro sila ngayon. Hindi lang natin alam kung anong oras siya darating dito. So, madali lang naman. Ayan guys, wala pa rin si Desiree. Medyo madilim na. At sa ating cellphone ay klaro-klaro pa. Madilim na.
Ayan. Medyo madilim na guys. Wala pa rin si Desiree. Kailang araw na rin akong hindi naliligo guys. So tingnan nyo ang aking buhok. Parang ano na, hindi na shiny. Waiting lang tayo guys. Waiting for our student. Ah. Yan guys, dilim na. Hindi pa rin dumating.
Dili ra man ikaw.
Sumasakit na yung ating mata. Kantay kay ano kay Desiree. Madilim.
Bye-bye. Bye.
Ayan, andyan na pala si Desiree. Dugay mo lang mo nagawas.
Nagkuhan ko ron siya, ma'am. Nagbubo.
Dayon. Slacks naman lagi ng uban. Pwede na di ay. Di sa diha ko naman lagi to.
Palit sa
Karon ra na o dugay na. Ay, pa slacks man ta to. Karon ra sa saya.
Palit sa
Napapagpalit. Ayan, nagutom si Desiree. At ako ay inantok na sa kakaantay kay Desiree. Yan, bibili muna siya ng makakain. At madilim na. So, ano pala, nag-review pala sila. So, 5:44. Oh, ang dilim na. Alas 5 pa lang ha. Alas 5:54, 5:54. Yan ah. Ang dilim na. Minsan, ang liwanag-liwanag, 5. Ngayon na, nagbago na ang araw. Yan, nagbago ng direksyon ng araw ngayon guys. Kasi madilim na 5. Kaya lang natin sandali si Desiree. Kasi bumili pa siya ng makakain niya kasi nagugutom niya.
Palagi si ate nimo.
Ha?
Si ate nimo.
Wala siya?
Todo sa campus.
Opo.
Pasam to sa research.
Kuhaan ako.
Oh.
Ang sanina na may labhanan, no?
Ayan, kuha mga ng helmet si Desiree, guys. Alright, so dumating natin. Itong buhok. Tingnan yung ating wala.
Kami kay sakto ra po, kadaagi na mo, wa pag paghuman sa ulan.
Dire sa kuan sa Ilaya. Diha gasugod og ulan dayon sa kuan tama na din dire. Wa may ulan sa dapitan ko, Ilaya ra man, oh, basa naman kaayo. Una kusog dig ulan dire oh.
Sa kuan man sa Kalumbuyan.
Ha?
<laughs> Ayan, yung ating buhok.
<coughs>
Mahangin sa labas. Yan, no. Ay. Yun, dumating tayo at muntik na tayong maabutan ng ulan. Ulan, guys. Kasi doon sa Ilaya, ang lakas ng ulan. Hanggang dito sa Piñan.
Putol-putol yung tingog.
At sila ni Kabugoy, sila Dodong ay naabutan tamang-tama lang pagdating nila dito.
Hindi na ako maklaro.
Huminto yung ulan.
Kaliwat yun, is Papa, heart mo siya.
Nagsimula sa
Kaliwat ni Papa.
Kalambuyan. Ayan. At yung kararating lang natin. Ayan. Hanggang dito na lang yung ating vlog.
Ha?
Ay, sige, seryo. O, ugma des si oras. Klase.
Wala kay klase mo.
Awa kay klase ugma?
Enlargement man to kang
Ha?
Online ra mo exam ugma.
Alright. Exam para ni Desiree bukas at wala silang pasok. Kaya, yun, exam niya bukas. Online exam. Kaya kami bukas ni Dodong, di namin alam kung pupunta kami sa DSWD para makapaglibre ng gamot. Ang daming gamot ni Dodong.
Tubo ato si Inday,
At parang kailangan na natin ng eyeglass kasi parang hindi na masyadong malinaw yung ating mata o medyo pumipikit-pikit na. Yan, at kasi kabugoyan doon naghugas ng motor. At si Dulo, kausap niya yung kapatid. <laughs> Alright, hanggang dito na yung ating vlog. Yan. Abang-abangan yung ating vlog kahit mahina na ang ating views. Yan. Kahit sintabo lang pumapasok.
Ah, kuan ra unta na to.
Okay, alright. <laughs> Okay pa sa alright, guys.
Laro-laro ang gikuan ba?